Hi guys! Welcome to my vlog! And for today's video guys, uh, papasok na tayo ng ating work, pero samahan niyo muna ako saglit sa may-ari ng bahay namin, which is magbabayad muna ako ng bahay nang sa ganun ay hindi tayo mapalayas. Charing! So, punta tayo ng office. Office kasi yung ano, uh, pagbabayaran natin ng ating inupahang room. So, nandito na tayo sa mismong baba ng building and akyat lang tayo. Akyat lang tayo para hindi tayo mapalayas. Kasi grabe nang delay yung ating pagbayad. So, ah, uh, naniningil na yung ano, may-ari ng bahay namin, ng apartment namin. So, punta tayo sa office nila and wala yung mismong may-ari. So, yung ano niya lang, yung uh, uh, husband niya ang bibigyan natin. So, kasi nasa office sila eh. So, eto, pakita ko sa inyo yung office, which is kasama ko rin sa mga bahay yung mga nagwo-work dito sa kanila. So, saglit lang guys ha, kasi kukunin ko muna yung pera sa bag ko. So, see you! So, ayan guys, uh, nakabayad na tayo and nakaalis na rin ako kasi uh, may mga tao rin sa office na mga workmate nila. So, uh, nag-abot lang ako ng bayad and nag-talk lang kami saglit ng aking uh, may-ari ng bahay. And hindi ko na nabidyohan dahil uh, baka hindi rin uh, pumayag yung may-ari kasi nga uh, mga tao kasi dito sensitive sa mga videos, sensitive sa mga pa-picture-picture. So, hindi tayo pwede basta-basta ng ganun na nagbi-video-video lang and na nagpi-picture-picture. So, yun na nga, nakalabas na tayo and daan muna tayo ng supermarket dahil bili tayo ng uh, tawag dito ng pandesal and coffee. Dahil wala tayong pandesal and coffee na for today, na magbe-breakfast tayo. Breakfast pa ba? Eh, ano na nga eh. Alas dose na pasado. So, ayan, thank you guys sa uh, panonood ninyo sa akin. Basta samahan nyo lang ako.
Upload lang ng upload tayo. Ayan. Huy, hiningal na naman ako. Ayan, yun lang naman bibilin ko. Uh, pandesal and uh, coffee. And then, tingnan natin kung may tagpa, ay tagmamiso ba silang tinda doon na pwede nating makain-kain. Ay, nakakahingal. Sobrang init guys, alam nyo. Kung nandito na kayo sa Dubai, sa mga nakapunta na po dito ng Dubai, alam nila kung gaano kainit ang Dubai pag tag-init talaga. So, nandito tayo sa loob ng supermarket guys. Ayan guys, palabas na tayo ay nakabili na ako. Doon tayo sa exit dumaan. Ayan, ano lang naman binili ko. Dalawang biskwit na tagmamiso. Pero malaki na siya. And bumili na rin ako ng, uh, yun na nga, kape and pandesal ang binili ko. So, ayun, ayun lang naman yung binili ko. Super init pag walang payong. Ayan. Oh, ang init. Nakita nyo naman guys kung gaano kainit guys. Tingnan nyo. I-try nyo magpunta dito sa Dubai. Yung init dyan sa Pilipinas, kung mahal, kung ang init dyan sa Pilipinas kung mahal, ikumpara nyo dito sa init ng Dubai, ay nako, walang-wala lang yan. Yung lumabas lang kayo, hindi kayo pagpapawisan, pero dito talaga pagpapawisan kayo ng bonggang-bongga. So ayan, nandito na tayo sa Metro Train Station. And ayan, walang tao ah, milagro. Walang taong uh, pasalubong ako. And wala ring taong nakasunod sa akin. So medyo tahimik siya. So ipakita natin yung uh, loob ng metro. Ayan, wala masyadong tao. So dito tayo dumaan sa walking escalator. Ayan. So walang tao masyado guys kasi linggo dahil walang office ngayon.
Holiday kasi pag linggo. Ayan. Ang tagal-tagal ko nakapag-load ng aking card. Ayan, nandito na yung train. Timing sa oras, yung train. So, nandito tayo ngayon sa train at paparating na yung train natin. Pasensya na magulo yung camera natin. Yugyug yung kamay ko. Ayan na yung train. Ayan na ang train na sasakyan ko. So, mamaya ulit guys, update ko kayo. Ayan, waiting bus na tayo. It's, ano na siya, uh, three minutes na lang. three minutes na lang, waiting for the bus tayo. Ayan, mag-wait tayo sa bus ng three minutes. Dito muna tayo, tambay muna tayo dito. Habang naghihintay dito tayo sa uh, bus. Kasi napaka sobrang init sa labas kung lalabas tayo doon sa labas. So, ayan. Napakainit guys. Alam nyo, oh, ka alam nyo ba, tuwing nasa bus na ako, nagtatali ako ng buhok para pagbaba ko ng bus, hindi ako masyadong pawisan dahil sa hair ko na mahaba at uh, basa pa. So, ayun ang ginagawa ko para hindi ako pagpawisan ng bonggang-bongga. Pero pawisan pa din ako dahil sa sobrang kainitan ng panahon. Kaya ganun, nagtatali talaga ako ng hair. So, mamaya ulit guys, update ko kayo sa aking pagsakay ng bus.